Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Lahat ng kasundaluhan na aking pinamumunuan ngayon ay isasama ni Emperor Darryl. Bakit daw? May idea ka ba, Pinunong General? Sa nais gawin ni Emperor Darryl? Bakit ang ganon kadaming kasundaluhan ay nais niyang ipasama sa kanilang pupuntahan ngayon? Sabi ni General Loy. Nang marinig ito ni Pinunong General John, siya ay nagsalita at sinabi, General Loy, oo alam ko ang nais gawin ni Emperor Darryl. Ngunit ayoko itong pangunahan. Siya na ang magsasabi sa iyo mamaya. Kailangan ay matipon mo na ang libong kasundaluhan. Sabi ni Pinunong General John. At si General Loy ay tumugon na lang sa mga sinabi ni Pinunong General John. At sinabi, sige Pinunong General John, akin ang gagawin ang nais ni Emperor Darryl. Maiwan na muna kita Pinunong General. At si General Loy ay agad-agad na pinatawag ang lahat ng kasundaluhan na nagmula sa sekta ng Elysium Gate na kasakasama nila ni Ambrose na nagtungo sa imperyo ni Darryl sa Westrington. At si Pinunong General John ay nagpasya ng bumalik sa loob ng kaharian ni Darryl. Upang sabihin kila Darryl na maaari na silang tumungo sa labas ng kaharian, kung nasaan ang libo-libong kasundaluhan na pinamumunuan ngayon ni General Loy. Sa pag-alis ni Pinunong General John, ilang minuto ang lumipas, natipon na ni General Loy ang libo-libong kasundaluhan niya at ito ay nagsalita. Hamanay kayo sa tatlong hanay. Tayo ay aalis ngayon. Kasakasama sila Emperor Darryl at ang kanyang mga pamilya na sila Sect Master Ambrose. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa ating pag-alis. Ngunit kailangan natin ihanda ang ating sarili sa pwedeng mangyari sa ating pag-alis sa imperyo ni Emperor Darryl. At mailigtas sila sa pwedeng masamang mangyari upang hindi sila mapahamak.
Naintindihan niyo bang lahat? Sabi ni General Loy sa malakas na sigaw. At ang tono nito ay labis ang pagkaseryoso. At nang marinig ito ng mga kasundaluhan, sila ay tumugon. Oo, General Loy, gagawin namin lahat upang maging ligtas ang ating emperor at ang kanyang pamilya. Sabi ng mga kasundaluhan. At si General Loy ay sumenyas at ang lahat ay kumilos at naghanay sa tatlo. At maya-maya, si Pinunong General John ay nakarating na ulit sa silid hapagkainan. At sa pagbukas nito ng pinto ng silid hapagkainan, siya ay yumuko at sinabi kay Darryl. Emperor Darryl, mukhang ang lahat ng kasundaluhan sa pamumuno ni General Loy ay handa na. Maaari na tayo magtungo sa kanila ngayon. Sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita. Tuldok, aking mga minamahal na asawa at Ambrose. Tayo na, tayong nang magtutungo sa sagradong lagusan. At si Darryl ay dahan-dahan lumabas ng silid hapagkainan. At sila Yvette, Irene, apat na fairy at ang reyna ng South Cloud ay sumunod na din sa likuran ni Darryl at si Ambrose at Pinunong General John ay naiwan sa loob at si Ambrose ay nagsalita. Pinunong General John, tatapatan na kita. Sa seremonya pa lang ng aking ama ikaw nakita. Sana ay magampanan mo ang pagiging pinunong general sa mga kasundaluhan na mayroon ang aking ama sa kanyang imperyo. Sa oras na siya ay bumalik sa ibang mundo ng iba't ibang nilalang. Kung hindi mo magawa ang iyong tungkulin bilang pinunong general, ikaw ay aking papalitan. Magtatalaga ako ng bagong pinunong general habang wala ang aking ama sa ating mundo. Kaya sana ay maging matalino ka sa magiging desisyon mo. At ibigay mo lahat ng iyong makakaya upang pamunuan ang imperyo ng Westrington habang wala si ama. Maliwanag ba, Pinunong General John? Hindi isang pagbabanta ang aking sinasabi sa iyo. Nais ko lang iparating sa iyo na napakalaking responsibilidad na iyong panghahawakan sa pag-alis ng aking ama. Sana ay magawa ito ng ayos at tama, sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Pinunong General John, siya ay nagulat at medyo natakot. Ang dakilang sect master ng Elysium Gate na si Ambrose ay siya ay sinabihan sa seryosong mensahe. At si Pinunong General John ay nagsalita at sinabi, Mahal na Sect Master Ambrose, makakaasa kayo na gagawin ko lahat upang magawa ko ang aking tungkulin sa mga kasundaluhan ni Emperor Darryl at sa buong lugar na nasasakupan ng Westrington. At alam ko hindi mo din ako papabayaan, Sect Master Ambrose, sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ni Ambrose, siya ay nawala sa pagkaseryoso at ito ay ngumiti at sinabi, Mabuti kung ganon at malinaw sa iyo ang lahat. Tayo na sumunod na kila ama, sabi ni Ambrose. At ang dalawa ay mabilis na lumabas at naglakad patungo sa likuran nila Darryl.
Tuldok. Samantala sa himpapawid, may isang figure na mabilis na lumilipad sa oras na ito. Isang babae na sobrang ganda ang tinataglay nitong itsura. Ito si Lin ang prinsesa ng lahing elf. Si Lin ay lumipad sa mabilis na kilos. At habang si Lin ay nalipad, ito ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, Ama, pabalik na ako sa ating palasyo. Patawad kung pinag-alala kita ng husto. Alam ko sa mga oras na ito ikaw ay labis ng nag-aalala sa akin. Patawad talaga aking mahal na ama. Malapit na akong makabalik, at aking mahal na Darryl. Paumanhin kung hindi na ako nakapagpaalam sa iyo sa aking pag-alis sa mundo niyo. Alam ko ikaw ay aking makakasama pa sa aming mundo at sa aming palasyo. Kaya sa mundo ng iba't ibang nilalang na lang kita aantayin at sa aming palasyo. Patawad talaga sa aking naging pasya na ikaw ay aking iwanan. Mas mahalaga ang aking pamilya at ang aking lahi kaysa sa aking nararamdaman na pagmamahal sa iyo. Kung babalik ka sa aming lugar para ako ay makita ito ay aking lubos na ikakasaya. Sabi ni Lin sa kanyang sarili. At sa ilang minuto ang lumipas sa paglipad ng mabilis ni Lin. Si Lin ay nakarating na sa lugar kung nasaan ang lagusan na kanilang dinaanan ni Darryl para makabalik si Darryl sa mundo ng mga tao na hindi nila sinasadya. At ito ay nagsalita. Alam ko sa lugar na ito kami unang lumabas. Matapos namin lakarin ng isang araw ang dulo ng lagusan na iyon. Alam ko dito lang makikita iyon. At si Lin ay dahan-dahan bumaba mula sa pagkakalipad. At sa pagbaba nito, si Lin ay naglakad-lakad. At sa paglalakad ni Lin, nakita niya ang eksaktong pinagkakapwestuhan ng lagusan. At siya ay ngumiti at sinabi, ito na ang lagusan na aming nadaanan ni Darryl. At si Lin ay pinagmasdan mabuti ang kapaligiran at tinatanaw niya ang mataas na imperyo ng Westrington. At si Lin ay bumulong. Sa maikling panahon na ako ay namalagi sa mundo ng mga tao. Madami akong nakilala at natutunan. Lalo na ang makausap ko ang Empress ng New World na si Empress Yvette. Tinatak niya sa aking isipan na sa lahat ng bagay ay kailangan ko maging kalmado at maunawaan ang mga pwede mangyari. Hindi laging galit ang mga ngibabaw saan mang aspeto na pwede mangyari. At ang naging kaibigan ko sa maikling panahon na ako ay namalagi sa mundo na ito. Ang Empress ng North Mona, na si Empress Ganggang. Napakadiretso niyang magsalita. Ito ay prangka sa lahat ng kanyang napapuna at nais sabihin. Ang nagustuhan ko sa Empress ng North Mona, ang pagiging tuwid at matapat, lalo na ang pagiging mabuti nito sa akin. Siya lang ang nagparamdam sa akin na hindi ako naiiba sa kanilang mga tao. Siya lang ang bukod tanging na nakipagkwentuhan sa akin, at dinala pa niya ako sa kanyang imperyo. Kaya Empress Ganggang, salamat talaga sa iyo, sabi ni Lin. At ito ay nagpasya ng maglakad papasok sa lagusan na kanilang nadaanan ni Darryl.
At tuluyan na ngang pumasok si Lin sa lagusan na ito. Samantala, sa loob ng imperyo ng Westrington, sila Darryl, Yvette, Irene, apat na fairy, Reyna ng South Cloud. At sa likod nila si Ambrose at Pinunong General John ay nakalabas na ng kaharian ni Darryl at sa paglabas nilang lahat, nakikita nila ang libo-libong kasundaluhan na nakahanay sa tatlo. At sa unahan nito ay ang figure ni General Loy. At si General Loy ay nakikita ang mga figure nila Darryl. Agad-agad ito tumakbo patungo kila Darryl at sinabi, "Magandang umaga sa inyo mahal na Emperor Darryl, mahal na Reyna ng South Cloud, Empress Yvette at mahal na Reyna Irene at sa apat na prinsesa. At sa iyo Sect Master Ambrose." Sabi ni General Loy. At si General Loy ay nagpatuloy magsalita. Nakahanda na ang lahat ng kasundaluhan na nais niyong isama mahal na Emperor Darryl. At si Darryl ay nagsalita at sinabi, "Magaling General Loy, ngayon tayo na sa harapan ng lahat ng kasundaluhan sa iyong pamumuno." Sabi ni Darryl at ang lahat ay naglakad sa gate ng Imperyo ng Westrington. Nakikita ng ibang mga kasundaluhan na nanggaling sa Imperyo ni Yvette sa New World ang nangyayari at ang dalawang general, na sila General Hyundai at General Hyper ay nakikita din ang libo-libong kasundaluhan na nakahanay sa tatlo at sa harap ng mga ito. Nakikita nila sila Darryl, Ambrose, Pinunong General John, Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud at ang apat na nakakatandang kapatid na babae ni Irene sa lahi ng mga fairy. Si General Hyper ay nagsalita at sinabi, "Tignan mo General Hyundai, ano kaya ang kanilang gagawin ngayon? Bakit ang libo-libong kasundaluhan na nagmula sa Elysium Gate ay tinipon ni Emperor Darryl ngayon?" At si Emperor Darryl ay nasa kanilang harapan kasama ang pamilya nito. Halika General Hyundai, tayong tumungo roon para malaman natin kung ano ang nangyayari roon. Sabi ni General Hyper.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!